Good morning mga kapigi at storytelling na naman po tayo. Ano, ang nangyari po kasi sa inahin pong ito ay nawala ng gatas nung pang second day. Yan po noong 113 days ng kanyang pagbubuntis ay may konti na pong napipisel. And then nung mag 14 days nung pinisil ko yung dede niya, magatas na siya. And then nung umaga po yon. Tapos nung hapon, bigla pong nawala. So nagtaka ko bakit na-dry, as in kahit anong pisil ko sa kanya ay walang lumalabas. And then, noon pong hapon ng 114 days ng kanyang pagbubuntis ay akin pong ipinaglaga na ng malunggay dahil alam ko rin naman po yung history talaga nitong baboy na to ay madalas po nagiging problema ay yung kanyang paggagatas. So, <laughs> malunggay na po yung ibinibigay ko sa kanyang painom. And then, hindi ko rin nga po siya hinahayaan na matipid sa tubig. So, ang pakain po niyan ay 500 grams noong 114 days niya, 115, 116 days kasi nga po ay lumagpas siya ng 117. So, 500 grams yung pakain ko sa kanya sa umaga at sa hapon. Then, only water. At para hindi nga po siya manghina. And then, ang nangyari po ay nung 117, nagpakita siya ng sign na nagle-labor na at may konting gatas, hindi ganon kalakas. So, ang ginawa namin, inintay namin siya maghapon ng 117 days niyang pagbubuntis bago namin siya nilotalize nung mga 8 o'clock na ng gabi. At nung malotalize po namin, after 30 minutes, ayun, nag-labor na po siya na 8:45, nanganak na siya hanggang 11 ng hating gabi. Nung maka-13 na ng anak, nung maghahating gabi na alas 12 na po ay walang lumalabas sa kanyang inunan. So, nagdededehan na itong si Vic, may gatas naman siya. And then, nung pong 12 na yon, nag-inject na po ako sa kanya ng 20 ml ng Alamycin LA para naman po ay kontra ng infection. So, medyo worried talaga po ako sa inahin na ito dahil yung sinusundan nito ay 15 ang naging anak, dalawa lang po yung nakasurvive kasi nga po nagkakasakit siya pagkakatapos umanak. So, inobserbahan namin to. Nung unang araw, okay naman siya, kumain ng konti, tapos uminom. Pangalawang araw, nagkakagulo na yung mga biik niya. Sabi ko, bakit medyo nagwo-worry ako? Madaling araw nga po ay binisita ko siya. Talagang nagkakagulo na po yung mga biik, hindi makakuha ng gatas. So, pinisil ko, wala. Walang lumalabas. Dapat kahit na hindi gibik, pag pinisil may konti. So, nung Madaling araw na yon, wala po akong ginawa. Nilagyan ko siya ng tubig, hindi siya bumangon, hindi siya uminom. Kaya nung mga 8 o'clock na, doon na po kami nag-decide na mag-inject ng Pitoxal na 1.5 para po sumarga yung gatas. And then, nag-inject din po ako ng CBG, yun po ay calcium, para naman po hindi maiga yung gatas niya. So, 10 ml sa may liig na isa, and then sa dalawang pigi, tig 10 ml. And then, wala pong 1 minute, pagpisil ko nung gatas niya, ng dede niya, talagang as in marami pong gatas. So, inilagay, ang mga biik po ay talagang nakapagdedehan. And then, ang inoobserbahan ko po sa kanya ay baka manigas yung dede. Ay, hindi naman po kasi lagi kong pinipisil-pisil, and then inoobserbahan ko nga po na siya ay palaging masdan. Medyo mainit din po ang baboy na ito, pero hindi po ako nagbigay ng gamot sa lagnat. So, effect lang po yun ng kanyang kapanganak, yung mainit na yon. Ang pinagtataka ko po, bakit hindi siya kumakain. Noon pong aking ma-injectan ng Pitoxal, after siguro mga 5 minutes, ang dami pong lumabas na nana sa ari niya. So, yun yung dahilan kung bakit siya ay ayaw bumangon, ayaw kumain. At nung gabi na rin po na pinakain ko nung mga 4 o'clock, hindi pa rin siya kumain. Second day pa rin yon, bale kahapon. And then, ang napagpasyahan ko ay bigyan siya ng B-complex na 5 ml. And then, nung mabisita ko po nung gabi, ng 8:30 ng gabi, bumangon siya. And then, kumain siya. So, doon po ako natuwa na kumain na po ang baboy kong ito. And then, inoobserbahan ko. Hindi ko po binigla ng dami ng kain. At nilagyan ko rin po yung kanyang painom ng asukal. So, siguro po nakatulong din yon para magkaroon ng panlasa ang bibig niya. And now, ayan, nagkakagulo na po yung aking mga piglets. Gusto nang magdede sa ina nila. So, naghihintay na rin naman yung ina. Kaya papapasukin ko na po ito. And then, sa storytelling natin, marami pa po akong isi-share sa inyo. So, hoping po na nakatulong ito sa iba at makatulong pa po sa mga nakakaranas ng talaga pong mahirap mawala ng gatas ang isang ina dahil may mga anak pong umaasa. At bubuksan ko nga, ayan, dahil sila nga po ay marunong na kaagad diyan. So, pupunta sila sa ina. Tuyo na rin yung sahig dahil minap ko pa iyan. At ayan, nakakatuwa naman po at kaagad ay naagapan ko ang inahin ito. Siguro po yung sinusundan ay kung naagapan ko rin ay hindi po naubos ng gano'n. Kaya salamat sa Diyos, sa kaalaman, sa lakas ng loob, sa panahon na naiilaan sa pag-aalaga ng baboy. Kailangan talaga ay tayo hands-on sa mga alaga at malaman natin kung ano kaagad ang mga pangangailangan ng ating mga baboy. Hanggang sa susunod po, follow for more and subscribe na rin po kayo sa YouTube channel ko. Thank you po and God bless!